Alright mga box, tapos na naman tayo nag-display. Pero hindi pa dyan natatapos. Mag-aayos pa kami ng chiller. Ngayon naman is mayroon naman akong kasama. So tara, mag-ayos muna tayo ng chiller. Let's go!
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at doo'y umaasa. Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Saksi ang mga resibong naipon sa mga pamilyang nakaahon. Kay sarap kung naghihirap noon, sa paglipas ng taon, hayahay na ngayon. Dugo at pawis, kanilang inialay, buwis na buhay ang paglalakbay. Hindi lang ang pamilya sa inyo'y nakasalalay, kasama ating bayan sa inyong tagumpay. Ngunit may mga nagbalik, dala ay luha't kabiguan. Dumating, tanging nagpapalakas ay masilayan ng ating bayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Sa kalungkot ay huwag padadaig. Tuloy mo lang ang laban, Pilipino. May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at doo'y umaasa. Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
Saksi ang mga resibong naipon sa
Ang lamig, sobra. Hindi pa tayo dyan tapos, mga kapoks. Meron pa nag-aabang na isa na nating gagawin. Eto, ayan, maghuhugas pa tayo mga kapoks. At siyempre, samahan nyo na naman ako maghugas dito. <laughs> Hugasan natin yan isa-isa mga kapoks. Ayan. Ay, dami. Kala nyo tapos na ang ating trabaho, pero ayan pa, hugasan pa natin lahat yan. O, di ba? <laughs> Yeah. Okay lang yan kasi pag maraming trabaho is mabilis yung oras na tatakbo, di ba? Pero pag nakatayo ka lang, mabagal. So, gawin natin busy ang ating mga sarili para mabilis lang yung oras. Mamaya-mamaya is uuwi na tayo. So, tara, maghugas muna tayo ngayon. <laughs>
Oh, laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Sa kalungkot ay huwag padadaig. Tuloy mo lang ang laban, Pilipino.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak bang bukas sa sariling bansa? Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at doo'y umaasa. Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Saksi ang mga resibong naipon sa mga pamilyang nakaahon. Kay sarap kung naghihirap noon, sa paglipas ng taon hayahay na ngayon. Dugo at pawis kanilang inialay, buwis na buhay ang paglalakbay. Hindi lang ang pamilya sa inyo'y nakasalalay, kasama ating bayan sa inyong tagumpay. Ngunit may mga nagbalik, dala ay luha't kabiguan. Dumating, tanging nagpapalakas ay masilayan ng ating bayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man, kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man, kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Sa kalungkot ay huwag padadaig. Tuloy mo lang ang laban, Pilipino.
Shoutout po sa mga lahat mga nanonood. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood sa aking upload na ito. Sana po is pagpalain po kayo ng Panginoon, saan man po kayo naroon. Ingat-ingat po kayo lagi, mga kapatid, mga kaibigan. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong mga walang sawang pagtangkilik sa aking mga ina-upload at lalong-lalo na sa aking mga live. Yan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Shoutout sa mga lahat ng mga team dyan. Team Planet So Weird sa pamumuno po ni Nanay Mofan Fitness. Big mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. Sa Team Coroda sa pamumuno po ni Ate Ana Coroda. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. Sa Team Promote sa pamumuno po ni Madam Nori Oganya Official. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. At syempre, sa Team Landing sa pamumuno po ni kapatid It's Me TV Official. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. <clears throat> At isa pa pong team is ang Team True Love sa pamumuno po ni Lovey Vlog. Ayan, yan po ang aking ninang Lovey Vlog. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. At siyempre, ang aking isa pang nanay, si Nanay Mahal Ko 22 Ilang Ilang. Mega mega love shoutout po sa iyo dyan, nanay. At sa lahat po ng mga nanonood ngayon sa aking premiere, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.